Nakakatuwa.
Ako ay si Keenan Pintumia. Ako'y taga Barangay Bukayaw.
Lungsod ng Calapan. Pero ako po ay hindi lamang isang beauty queen.
Ay isa pong malaking kasiyahan po sa mga taga rito sa amin, sa aming barangay na makatanggap kami ng libreng binhi sapagkat ito ay kailangan, kailangan na namin sa oras na ito sapagkat ang aming mga ano ay nakahanda na yung aming punlaan ay wala pa kaming binhi. Kaya kami po ay masayang masaya ngayon at kami makakatanggap na ng binhi mula sa ating pamahalaan. Masasabi ko po sa ating mayor ay lubos din po akong nagpapasalamat sa kanya sapagkat nabibigyan po niya ng pansin ang mga magsasaka na ito po ay hindi kalimutan na mabigyan ng sapat na binhi para sa aming mga pananim.